Nag-uwi ng karangalan ang mga batang atleta mula sa Nueva Ecija matapos magtagumpay sa iba't ibang larangan ng palakasan sa katatapos na Batang Pinoy National Championship twenty twenty-five na ginanap noong October twenty-five to thirty-one sa General Santos City. Sa Arnis, nasungkit ni Shelina Raine Sanchez mula sa Cabu, Cabanatuan City ang gold medal sa sixteen to seventeen years old padded stick event. Nakamit naman ni Prince Reybert Piadozo ng Singalat, Palayan City ang silver medal sa twelve to thirteen years old live stick event. Habang si Nathaniel Badillo ng Imelda First at Dennise Ann Tawago ng Caballero, parehong mula sa Palayan City, ay nagkamit ng bronze medal sa padded stick event. Sa dance sports naman, sina Tristan De Guzman at Angel Niña Gabriela Abbas ng Santo Domingo, Nueva Ecija ay parehong nagwagi ng bronze medal sa Junior two C at Junior two D categories. Samantala sa swimming, nakakuha ng bronze medal si Chad Louis Gabato ng Santo Domingo para sa fifty meter butterfly event. Sa taekwondo, nag-uwi ng silver medal si Samantha Ann Pascual ng Aliaga, habang si Joe D. Rubio naman ay nagkamit ng bronze medal sa Kyorugi event. Ipinapakita ng mga kabataang Novo Ecijano ang kanilang husay, disiplina at determinasyon bilang tunay na inspirasyon sa kanilang kapwa-atleta at kabataan sa buong lalawigan. Ang mga atleta ay inendorso ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija at pinagkalooban ng suporta sa pinansyal upang makatulong sa paglahok sa paligsahan bilang bahagi ng patuloy na pagtataguyod sa kanilang talento at tagumpay sa larangan ng sports. At siya ng Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.